Lapu-lapu nga. Oh, soft bait lang po. Mga Kahagis, oh, lapu-lapu po. Soft bait. Oh. Soft bait po. Daanin natin. Ito po. Hello po, magandang gabi po. Kahagis TV po. And welcome po sa ating bagong episode. So for tomorrow po, o for today, tonight po pala, nagpe-prepare po tayo para bukas. Kasi po ngayon is Friday po rito, then Sabado ho, bukas. So sasabak po tayo. So ang ating pong gagamitin ho para bukas, o ang ating pong subject para bukas is ang paggamit po ng soft bait. So ito na po yung soft bait. Bali po nagpe-prepare po tayo. Ito yung soft bait to. Then ang gagamitin po natin dito is medium light. Ito po, medium light. So sa medium light na gagamitin ho natin, ang ating pong rod is the One ng Littma na nagkakas po ng 5 to 25 grams. Kargado ho siya ng Daiwa Revros na 3,000. Then ang line po niya is 20 lb. Then ang leader po niya is 20 lb rin po. So ating pong gagamitin sa bait or soft bait. So kaya po medium light ang ginagamit ko sa spot na pinupupuntahan ho natin kasi po medyo malalim po ron. At tama-tama ho yung medium light. Kung magso-soft bait ho tayo, tama-tama lang ho to para sa laban natin ho bukas. Kasi po kung mag-ultralight po tayo, may ultralight din po tayo na andun. Kaso po hindi ko ginagamit yun doon kasi po ang mga isda ho ron, hindi ho yung ma-predict kung ganong may maliit o malalaki. Pero mostly po doon, halos malalaki ho. Kahit yung Nora, malalaki ho. So sa soft bait naman po, bali po susunod na lang natin yung specs po palagi ng rod natin. Yun nga po pala, malilimutan ko pa. Huwag po natin basta magso-soft bait po tayo na hindi papasok po dun sa specs ang gagamitin po natin soft bait, sa specs ng ating rod. So sa soft bait naman po ang ating pong gagamitin, gaya po nito. Pag naman ho kayo bumili ng soft bait gaya nito, naka-specs naman ho dito kung ilang grams. So ang soft bait po natin is 2.15 grams. Ito po siya, 2.15 grams. Meron ho siyang haba ng 7 cm. Ito po. Tama-tama po sa pang medium light. Then ang ating pong jig head, ito po, sinker or jig head is tumitimbang po ng 12. So assuming na ho natin na 15 to. 2.5 then 12. So assuming na lang ho natin na 15 to. 15 grams po. So pasok na pasok po to sa required na specs po ng ating rod na 5 to 25 grams sa ating pong rod. So para po bukas, ay yung papahinga na, update ko na lang ho kayo bukas ng umaga. So Kahagis TV po, kita-kita lang ho tayo bukas ng umaga. Sige po. Okay po. So soft bait na ho tayo rito. Soft bait po.
Same po ng lures. Ihagis po natin soft bait. Same po ng lures. Dinayaan ho natin lumubog sa lalim. Ganyan-ganyan lang ho nilaro ko ng soft bait. Pataas baba nyo lang ho siya. Up, up, strike. Strike po. Strike mga kahagis oh. Strike po. Soft bait. Strike, strike. Strike po. Soft bait po. Ah. Laki. Mga kahagis oh. Soft bait po. Strike po. Nilunok niya lahat oh. O, soft bait. So maganda ho talaga soft bait. Kung laro-laro lang ang hanap nyo. Kung laro-laro lang po ang hanap nyo, soft bait po. Oh, malaki. Laki po. Oh, soft bait po. Nilunok niya. So maganda ho laro ng soft bait. Laro na kung gaming lang po kayo na soft bait. So makakahuli at makakahuli kayo. Active po ang soft bait. So lagay lang na sa lagayan ito. Oh, strike. Ayan, sabi sa inyo, oh. Active po ang ano. <clears throat> Kung gusto nyo laro-laro lang, soft bait. Ito. Ilakpang niya. Oh, kung gusto nyo laro-laro lang, oh, soft bait. Yan po. Yan. Yan po. Kinagat niya. Soft bait po. Pang-apat na po sana to. Oh, soft bait po. So, kinagat po niya. Soft bait. Kung laro-laro lang ang hanap niya, soft bait po. Okay na po ito. Oh, strike. Strike po. Strike po.
So, sana. Soft bait po. Strike oh. Strike oh mga kahagis oh. Kinagat agad. So effective po yung oh. Mga kahagis. Hindi kumagat agad. Ayun na. Mamaya yan. Ayun. Oh, laki. Nora po, Nora, ang laki. Ay, nakawala. Nakawala, niluwa niya. Sayang. Oh, strike. Strike po. Sayang. Hindi ako kumagat. Sayang. Kasi nasa likuran yung... Pero soft bait oh, talaga. Kinahinado niya. Nakakit oh talaga sa soft bait. Maganda pang-akit talaga soft bait. Talaga iba ho yung ano niya. Rhythm niya sa ilalim. Pag gumalaw. So, soft bait ho talaga. Sa susunod na magsosoft bait ho tayo. Hindi ko talaga natin maano eh. Mamaya makakagat yun. <clears throat> Active ang soft bait. Lalo at maganda malamig ang panahon. Ay, napakasarap gamitin ho ng soft bait. Oh, strike. Strike po, strike, strike. Strike po. Oh, mga kahagis, strike.
Pumasok sa bato. Yan. Lumabas. Lumabas oh, lumabas. Lumabas mga Kahagis, lumabas. Pumasok sa bato. Eh, lapo-lapo. Natangay yung soft bait natin. Ayun, ayun, lumabas. Lumabas, lumabas. Lumabas oh, mga Kahagis, lumabas. Lumabas, lumabas. Lumabas, lumabas. Ayun, lapo-lapo nga. Oh, soft bait lang po. Mga Kahagis, oh, lapo-lapo po. Soft bait. Oh. Soft bait po. Dandanin natin. Ayun po. Soft bait po. Okay. Okay po. Tayo po. Station po. Soft bait po. Ayan, ilan po. Oh, hello po mga Kahagis. Magandang umaga po. Okay, for the last chance ho, na maganda hong maipapakita ko sa inyo is gaano ho bang ka-accurate ang soft bait. Accurate na accurate ho to. Lalo na po sa kung ang gagamitin niyo po sa ultralight, mas maganda ang soft bait. Ngayon po, medium light ang ginamit po natin. Siyempre po, ang gagamitin ho nating soft bait is pang medium light. So gaya na ho nito, ayan o. Ayan po, soft bait. Nilunok ho niyang talagang lunok. Ayan o, nakasabit pa sana yan. Lapo-lapo po. Soft bait po. So ito, mga pang-apat na ho natin to. Sana. Eh, nakakalpas po ang iba. Naputol na sabitan pa ho tayo kanina ng soft bait na isa. So hindi ko na ho pinakita kanina. So ayan, soft bait po. Lapo-lapo po. Naka-strike. Soft bait. Kung laro-laro lang po talaga, sabi ko sa inyo, laro-laro lang ang hanap nyo. Ay, talagang ano, baon. Kung laro-laro lang po talaga ang hanap nyo, soft bait po. Soft bait po yung malakas. Laro-laro lang hanap nyo. Medyo mainit na po. Lagi lang sa lagayan. Soft bait po. So, hello po mga Kahagis. Magandang umaga po. Time po is 8:25. So, time na po para umuwi tayo. Bali po, for the last po, nakagata na naman ho yung ating soft bait. Kaso lang ho, malaki. Eh, nadala ho yung ating soft bait, nadala. Wala na ho yung soft bait na ginagamit ho natin kanina. So, ibig sabihin ho, tapos na ho pala. Tapos na daw tayo. Tama na daw. So, okay na po yung ating regarding po sa soft bait.
Okay naman po siya. Medium light po yung ginamit natin pero mas maganda ho yung ultra light. Pero sa medium light okay naman po kung ang bait po ninyo, soft bait pong ginagamit is pang medium light. So okay na okay naman po. So gaya po kanina, so siguro mga naka 5 o 4 ho tayo, tatlo ho yung nakawala, then tatlo ho yung naland natin na ano, sa soft bait, then dalawa ho yung nakawala. Then ngayon po, for the last time, nakagatan ho ulit tayo, kaso yun nga ho, medyo malaki. Hindi ko masyadong nano, pero naramdaman ko, malaki ho. Tanggal ho doon. So tama na po yan, soft bait lang po. Kung laro-laro lang po ang hanap po ninyo, soft bait po. Gaya, tingnan nyo na lang po kung paano ho laruin at soft bait po, accurate naman po yun. Accurate na po, tipid pa. Kasi sa isang pack ho niya, 10 ang laman, then bili na lang ho kayo ng jig para po meron ko yung sinker o kaya ng jig head. So jig head, ano lang po, soft bait lang po ang malakas. So maraming pong salamat mga Kahagis. At kung hindi ho kayo subscribe sa channel po natin, at sana po may natutunan po kayo, may nakuha ko kayong mga basic po. Kahit so papaano, sa Kahagis TV po. Paki-subscribe naman po ang channel natin sa kanan. Like po sa kaliwa. Bell button po yan sa taas at comment po sa baba. Kahit anong comment po, Kahagis TV po. Maraming po salamat. Uwi na po tayo.